Daddy, please, bigyan niyo po ako ng chance para mag-explain. Hindi ko po ito gawa-gawa.
Sige, Doy. Kung namiyak, makikinig ako. Sige.
Daddy, totoo po yung sinasabi ko na nasira po yung spaceship ng alien friend ko. At dun po sa tomb ni Mommy, dun po siya nagland. Tapos Daddy, naalala niyo po ba yung nabasag po dun sa tomb? Kinailangan niya pong kopyahin yung itsura nating mga humans para may katawan din siya. Tapos Daddy, yung, yung picture ni Mommy, di ba, nasa tomb? Kaya yun yung nakopy niya. Gusto niya lang naman mabuo yung spaceship niya eh. Para she can communicate with other alien friends. Para makabalik na siya sa planeta nila. Tapos Daddy, sa akin siya humingi ng tulong.
Sa'yo? Humingi siya ng tulong sa'yo? Bakit sa'yo hihingi ng tulong?
Mabait daw po ko. Daddy, mabait din naman si Mommy to. Nirescue niya nga ako doon sa mga bullies eh. Alam mo po yung, naalala niyo po yung bato na may magic na sinasabi ko sa inyo? Si Mommy to po pala yung nagpa-float nun. Tumigil po yung bato sa hangin. Nag-float po, Daddy, tas umiikot-ikot pa nga po eh. Daddy, may magic po.
Tama na!
Magic!
Doy! Walang magic! Walang batong lumilipad! Wala! Intindihan mo?
Tapos, ito pa, Daddy, meron pa akong isa. Naalala niyo po yung, yung sinabi ko po sa inyo na nasa room ko si Mommy? Tapos hindi po kayo naniniwala sa akin, di ba? Mommy? Mommy!
Doy, ano na naman tong story ang iniimbento mo?
No po, andito lang po kanina si Mommy. Baka po nasa C R, i-check ko nga po. Hanapin ko.
Hindi, Doy, Doy! Please, patay na ang mami mo, ha?
Tapos hindi po kayo naniniwala sa akin, di ba? Si Mommy to po pala yung, yung nakita ko.
Hello, Doy?
Daddy.
Doy, may tatanong ako sa'yo.
Naalala mo nung may tumawag sa telepono mo? Ah, siya rin ba yung tao na yun na tumatawag?
Yes po.
Sabi ko na nga. Kita mo? Pinaikot-ikot mo lang yung ulo ko. Nagulo tuloy ako. Hindi ko <laughs> alam kung sino yung babaeng gumagawa nun. Yung pala siya na yun! Sabihin mo nga sa akin, Doy. Bakit siya nandito? Hmm? Bakit mo siya dinala dito na hindi mo sinasabi sa akin?
Eh, Daddy, natatakot po ako sa inyo eh. Baka magalit kayo. Ayan nga po, nagagalit na po kayo ulit sa akin.
Tingnan mo na, ba't hindi ako magagalit sa'yo? Hindi ka dapat magtatago sa akin ng kahit na anong sikreto. Sabihin mo sa akin ang totoo.
Daddy, paano ko sasabihin sa'yo? Eh, hindi ka rin naman naniniwala sa akin.
Paano naman ako maniniwala sa alien? Alien, di ba? Bata pa lang ako, hindi na ako naniniwala sa alien. Eh, baka eh, ito eh, isang scammer. Eh baka linoloko ka lang yan, nagpapanggap na porke nagkaroon siya ng levitation, nagkaroon siya ng telekinesis, siya na yung alien. Walang ganon! Walang ganon, Doy! Alam mo yung mga alien na.
Sa Mabait po si Mommy to. Hindi ako sasaktan ni Mommy to.
Tayo mo na, tayo mo na.
Iba si Mommy to, Daddy. Mabait siya.
Kung alien siya, baka may dala siyang virus. May nararamdaman ka? Mabulutong ka ba? Ang ginawa niya sa'yo? Ano to? Ano to?